So, I am calling now the police force to assist us in the peaceful, okay?
So good morning, everyone. Good morning. Good, good noon. So I'm Police Master Sergeant Lloyd Samurin. So kag hindi ko gusto nga ang important event sa aton mga bata ang raa. So, so siguro kita nga mga parents, hindi ta pwede nga kung ang aton yung mga bata, for example, gusto gid nanda magtoga. Kag isa, kita bisan kita, di ba gusto taman? Di ba? But then, ang final say is sa, sa aton nga school head, di ba? Sa principal, kay P, hindi allowed ang toga.